Mahirap mag-let go ng isang bagay na na-enjoy mo sa kasalukuyan, lalo na kung hindi ka sigurado sa kaayusan at kahusayan ng ipangpapalit mo. Minsan nagtatalo ang isipan mo kung dapat bang mawala ang maayos naman para magbigay daan sa bago na hindi pa nasusubukan. Naalala ko ang panahon na kailangan ng pakawalan ng mga VHS players kasi CD na ginagamit. Marahil yung iba sa inyo ay hindi na inabutan yon. Paki-google na lang. Nandoon ang panghihinayang sa mga bala na meron ako sa VHS player na maayos pa pero kailangan ng i-let go. Dahil sa nagbabagong teknolohiya, kahit yung mga ipinangpalit sa mga dating uso ay nalalaos na din at hindi na magamit kahit maayos pa naman. Minsan sa panghihinayang ay nandoon ang kalungkutan at paminsan ang pagtanggi sa bagong nakalaan. Ang buhay natin ay ganyan din kadalasan. May mga hindi maganda ang karanasan kaya gusto nila ang magkaroon ng agarang pagbabago. At meron din namang maganda na ang kalagayan at ayaw na na ito ay mabago pa o iwanan pa. Pero darating ang panahon na sa ayaw man natin o sa gusto, kailangan na nating lisanin ang buhay na ito. Ang mga mapapait na karanasan ay iiwan na at ang kasalukuyang magagandang pinagdadaanan ay kailangan ding magbigay daan sa pagbabagong darating. Minsan sa sobrang saya at ganda ng kasalukuyan ay parang ayaw na nating ito'y mapalitan o lisanin pa. Pero mahalagang alalahanin na ganyan talaga ang takbo ng buhay sa mundo. Ang lahat ay pansamantala at lilisan upang magbigay daan sa pangwalang hanggan. Dahil sa kasalanan, ang mundo ay hindi makapagbibigay ng permanenteng kaayusan at sadyang idinisenyo para lumisan at palitan. Masakit ang prosesong ito, pero dapat nating alalahanin na si Jesus ay nagbigay ng kanyang buhay para sa ating kaligtasan at upang bigyan tayo ng mas mainam na kalagayan. Ang sabi ng Bible, papahirin niya ang mga luha sa kanilang mga mata. Wala nang kamatayan, kalungkutan, iyakan o sakit, sapagkat lumipas na ang dating kalagayan. Kahit gaano man kasaya ang kasalukuyang karanasan, kailangan nating tandaan na ang lahat ng ito ay pansamantala at meron pang darating na mas mainam. Minsan napakahirap isipin kung paanong may hihigit pa sa saya ng kumpleto ang pamilya, walang may sakit at masayang nagsasama-sama. Mahalagang alalahanin na ayon sa Diyos ay meron pang hihigit diyan. Ang kasalukuyang kasiyahan ay hindi maaaring pumantay o humigit pa sa ipagkakaloob ng Diyos sa atin. Ang katotohanan ito ay tiyak sa pamamagitan ng alay ni Kristo para sa atin. Bagamat may kalungkutan sa buhay na ito dahil sa kamatayan, kahirapan, karamdaman at iba pa, alalahanin mo na kay Kristo ay laging may pag-asa. Kaya, asa ka pa.